Hello! Good afternoon! So ngayon gagawa ako ng dessert, Graham dessert na may tatlong ingredients. So kailangan natin itong crush na Graham. So one pack lang muna since wala siguro masyadong kakain. And then itong margarine, kailangan natin ng margarine. We can use it for, ayan, mga 3 to 5 spoon ng margarine. And then isang condensed milk. Ready na yung ating kawali. So, ibuhos natin yung ating condense. So, pinahinaan ko na yung apoy para hindi mapagod yung ating mixture.
Poor unfortunate soul.
Antayin natin kumulo yung ating condensed milk.
320.
So, mahinang apoy lang. Kailangan natin halu-haluin para hindi didikit sa kawali. So, mga 2 minutes to 3 minutes ata. Saka natin idagdag yung ating grahams. So, kumukulo na yung ating condensed milk. So, idagdag ko na tong isang graham. Ibuhos na natin. Wow! Nabuhos ko na yung isang pack ng graham. So, i-mix natin ng maigi. So, ito na yung ating mixture. I-mix lang natin siya ng maayos. Magdagdag na tayo ng star margarine. Ayan. So, tatlong spoon ng margarine yung ilalagay ko dito. So, nadagdag ko na yung tatlong spoon ng margarine. I-mix lang natin to ng maigi. Ito na yung ating mixture. After ko madagdag yung tatlong spoon ng margarine, pero i-mix ko pa din siya ng maigi para tuluyang matunaw yung ating margarine. Ito na yung ating niluto and kailangan natin ang i-transfer sa lalagyan. So, ito na yung ating Graham dessert. Tatlong ingredients lang. So, masarap siya, para siyang cake.